Masakit yung balakang ko at saka paa, hirap pong luma- maglakad.
Ano pong naging dahilan nun?
Kasi nagbuhat ako ng mag- mabigat tumunog ng
Sa Pilipinas po o yung dun pa sa ibang bansa?
sa Saudi po dati. Pero matagal ko na po iniinda to, pero hindi ko lang pinapansin.
Ilang taon na po yan?
Mga nasa pito, uh, anim o pito. Tapos hindi ko pinapansin hanggang sumakit na lang po nung lately na two years or three years po.
So magkano na nagastos mo dyan?
Malaki na sir. Yung mga naipon kong galing sa ibang bansa nun, halos na ubos lang sa ano, kakagamot.
Ay pa yung umiiwan. Ano tapay?
Oo.
Sir, balik! Bumabagsak na ba yun?
Tsaka itong kaliwa niyang kamay, hindi niya maano.
Yung ano yung pa ako, hindi ko mais yung lagi.
Hindi nag-sway.
Hmm, hindi mais Kaya ka, napagkamala ko ng vertigo eh.
Parang ano na
Ay, ano yun, ang tawag dyan, Parkinson. Pero, pero sige, testing, ano nilang natin, kalkalin na lang natin lahat.
Sige, sir.
Pas na kasi.
Kadiri.
So, magandang gabi po sa lahat. Kung napapansin nyo, nakabalot ako. Shout out po sa naglinis ng aircon ko. Ano pangalan nun, mami?
Jefferson.
Ha?
Jefferson.
Hindi nga, ayusin nyo kasi para naman ano.
Hindi ko alam. Kung ano.
Para naman...
Wait lang.
Teka lang, kukunin natin yung pangalan na naglinis sa amin dito sa aircon. Para sa mga nag-ano po, naghahanap po ng maglilinis ng aircon, i-recommend ko po ito. O A eh. Paano? Tingnan nyo. Fern, ikot Fern. Tingnan yung itsura namin dito. Mga
Kaya
Oo, oo.
naka-jacket na long sleeve.
Eh.
Pakita mo yung asawa, Fern. Pakita mo. Ayan o.
Eh.
Ano pala siya? Ewan ko parang ano eh. Binaliktad niya yung ano.
Nangya ka. Lalamig mo yung aircon namin. Naganda sa kabila. Lahat kami nakakumot.
Ibalik mo sa dati yan. Ibalik mo.
Hanggang sa kwarto, no?
Ang sarap na makunat. Ah.
Anong pangalan niya ni Kuya?
Pag di na umayos linis, nagagalit kayo.
<laughs> Kaya hindi na alam kung saan nalulugar yung tao, you know.
Hindi naman O A. Ano po? Biaolo Omel. Kung sa mga naghahanap po, sa mga naghahanap po ng tigalinis ng aircon, i-recommend ko po to si Kuya.
Uy, baka makita yung ano.
Teka lang. I-message ko po to. Panalo to, panalo, promise. Teka lang. Message ko po to si Kuya, oh. Solid po yung linis ng aircon namin ngayon. Solid na solid talaga yan. Oh, mas niya ito. Panalo to maglinis, promise. Ano, sa San Jose del Monte, Bulacan lang ata sila, no? Message ko po. Panalo sila, panalo sila maglinis. Oo, oo yung lamig. twenty-two lang. Naka twenty na pala. Kanina twenty-two lang eh.
Nag-home service sila, di ba?
Mm-mm.
Sige. Gusto mo, kung gusto niyo po, dalhin yung aircon nila doon. <laughs> Ano pa yun? Na paano ka, sir?
Ah, masakit yung balakang ko at saka paa, hirap pong luma- maglakad.
Ano pong naging dahilan nun?
Kasi nagbuhat ako ng mag- mabigat tumunog ng
Sa Pilipinas po o yung dun pa sa ibang bansa?
sa Saudi po dati. Pero matagal ko na po iniinda to, pero hindi ko lang pinapansin.
Ilang taon na po yan?
Mga nasa Pito, uh, anim or pito. Tapos di ko pinapansin hanggang sumakit na lang po nung lately na two years or three years po. Hanggang ngayon po.
Bossing, walang banggitan ng pangalan, ha?
Oo.
Ayokong manira ng kahit na sino.
Uh,
Ano-ano na mga napagawa niyo dyan?
sa doktor po, uh, check up M R I at saka yung mga x-ray, mga hemotherapy at saka yung mga albularyo po.
Al albularyo.
Pati albularyo, baka daw kinulam ako, ganun po.
Square mo.
May dala siyang M R I eh. Sabi ko, dermatay.
May dala akong M R I, sir.
Hindi po kami nagbabasa.
Oo.
Saka, sa mga taong nanonood sa akin, tinatanong ko kung ilang session yung sakit nila. Hindi ko kasi kaya yun na i-detect kung ilang session talaga yung kailangan nyo. Minsan kasi, napagkakamalan namin na malala.
Opo.
Pag sinimulan, balik lahat.
Hmm.
Hindi ako yun. Hindi ko alam kung ilang session nyo kailangan nyo. So, sa mga magtatanong ilang session nyo kailangan nyo, hindi ko talaga alam. Kasi minsan akala mo lang malala eh. Pagbaon, mm. Ito, katulad ko, pitong taon, malay mo, makuha ko ng one session. Ito tayo, sir. Okay, sir. Teka lang, last question. So, magkano na nagastos mo dyan?
Malaki na, sir. Yung mga naipon kong galing sa ibang bansa nun, halos na ubos lang sa ano, kakagamot. Check up, ganun po, gamot.
Umabot na kayo ng kalahati yan.
Mga nasa two hundred K siguro po, sir.
Tapos ito, ano yung kinikwento ni Kuya? Dapat ma mahatak niya yung pamilya mo?
Pamilya.
Opo, sa New Zealand, kung, kung umabot ako ng one year, kaya lang three months lang umu umuwi
Dadala niya.
One year.
ako.
Pwede naman bumalik ulit doon.
Pwede, sir, kung gagaling, sir.
Gagaling.
Gagaling, sir.
Ano? Ano nakauto? Nandito ka na eh.
Opo.
Game, tanggal ang t-shirt, dapa! From Pampanga po.
Na paano daw siya?
Na nagbuhat ng mabigat, tama ba tayo?
Opo.
Sa Saudi pa. Ay, nako.
Parang stiff siya.
Hindi. Pabebe lang.
Lalamig.
Nilalamig lang. Sige sir, tanggal po ng t-shirt. Tira. Wala, yun lang talaga. Tira. Puro pababa. Tira. Seven years eh. Lambot yun eh. So, halos eighty to ninety percent na ibaon namin pero may tira pa to. Pero as I said, lagi naman yun, yun yung rules namin. Ang magdidesisyon kung ipopost na eh yung customer. Uulitin ko, no advance payment sa grupong to, ang checking in booking po, libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahilot, ha? Pihit na tayo. Kung si sir hindi nakapun- nakabalik, ay kung si sir hindi naging successful na madala yung, pang yung mga pamilya niya dun sa Australia, tama ba sir?
New Zealand.
New Zealand po.
New Zealand, dahil what, in one year lang sana.
New Zealand.
Ano yun sir, magiging permanent residency sana?
Opo, sir. Yung ano, sir, yung makukuha ko sila.
Sayang.
Sayang.
Pwede naman daw bumalik kapag gumaling. O ako yung magiging dahilan para bumalik siya.
Eh.
Sir, dalhin mo din kami dun, sir.
Yeah. Sir, sama mo na kami dun. Ito naman, selfish ka masyado.
Pwede rin, sir.
Madala niyo na lang kami ng tupa.
Ano naman? Ito, pipilitin sa hindi.
Aray.
Ayoko pa ako.
Kala ko di ka
Oo, ano yung kasunod yan eh. Ito ka lang ah. Kasunod yan.
Akala ko ba check pa yun?
Yung dalawa.
Sige. Oh, check muna natin ha! Ano, shout out ulit ko sa naglinis ng aircon dito. Lamig lalo dito. Magdala kayo ng ano, jacket. Hindi ako nagbibiro. Ah, uh, ano po, pagpahingay muna natin, tapos tingnan natin kung mabagal pa maglakad.
Saan na yung bukas mo pa?
Kung mapapansin nyo kanina, hindi niya ma-sway yung kamay niya. Tinanong ko siya kung bakit. Dumadam, umaabot na daw dun sa lower back. So, tingnan natin mamaya. God bless po sa lahat. Bossing, kailangan natin maging mindful sa mga pagtayo natin, ha? So, lagi mo itong tatandaan. Ito yung pinaka-safe na tayo. Dapat talaga sanayin mo ito. Paul, alis, alis dyan, Paul. Bossing, tagilid, upo, tayo. Tayo, bossing. Diretso. Oh, ay masakit.
Wala, sir.
Wala. Oh, mamaya, tambay ka muna dito ten minutes. Hayaan mo munang mag-raise ng ano. Ito, boss, sandal ka muna dito, bossing.
Diyan ka mo lang, sir. Diyan lang.
Hayaan lang natin siya. Uh, so, mamaya na natin ipakita yung lakad. Pagpapahingayin muna namin para dumali lalo yung dugo, ha? So, God bless po sa lahat. Pag may ganyan kayong case, welcome kayo dito. Bossing, ano tawag sa sakit mo?
Ano, ipitan daw ng ugat, sabi ng doktor, sir. Yung isa naman, ano, sciatica po daw.
Ano sabi ng albularyo? <clears throat> Joke lang po. <laughs> So, yun muna kayo. So, paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. So, nakapagpahinga to ng fifteen minutes. Na, possible na tanggal na yung mga ano, maga-maga dun sa loob. Payat to eh. Pag medyo chubby kasi, minsan late reaction. Game, sir.
Game, sir.
Okay. Tayo. Para tayo sa labas. Ano ang nangyari? Ilang ano nang nangyari kay Kuya? Uy, huwag mo na masyadong bilisan. Yung kaya mo lang. Ito naman eh.
Kung kaya mo lang, kalma mo lang.
Huwag mo nang bilisan. Hindi natin kailangan magpasikat. Yung, yung natural lang ha, natural na lakad lang. Ah, uh, boss, diretso ka dun sa dulo ng sasakyan ha, tapos balik sa akin. Wala. Boss, balik!
I smell something fishy right here.
Wala, nang trip lang.
I smell something fishy.
Hmm.
Bossing! Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Thank you po. Thank you po.
Wala, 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 ano man. Hindi pa to magaling, may tira pa to. Ah, uh, pinakita ko lang yung update ng first session. Walang maaano ha, walang ma ma-overwhelm. Ganun talaga eh. May mga pilay talaga na kahit anong tagal, nababalik namin ng one shot. Hindi naman namin alam, hindi ko rin yun kaya i-explain. Malay ko ba kung dinasal na, na, na nito ng matagal, ba?
Mm. Mm.
Eh doon na nang hingi ng kampi. Ulit, gusto niyong gumaling? Huwag ako yung asahan nyo. Hingi kayo dun sa taas. So God bless po. Ulit, muntik na itong mascam. No advance payment. Ang checking in booking po, libre po yun. God bless po sa lahat.
Thank you po.
Tara pa.